Medyo umuulan na naman ho dito.
Sa labas na ng Cebu Provincial Hospital, Bogo City, ginagamot ang iba pang biktima sa lindol dahil sa kawalan ng espasyo sa ospital. Pinili namang matulog sa plaza ng ilang residente dahil sa takot sa patuloy na aftershocks. May unang balita live, si Alan Domingo ng GMA Regional TV. Alan.
Igan, nakaramdam pa rin tayo ng malakas na aftershocks dito sa Northern Cebu na nagdulot naman ng pangamba sa mga tao. Bakas pa rin ang takot sa mga residenteng nakaranas ng magnitude 6.9 na lindol dito sa Bogo, Cebu. Lalo pa't nakaramdam pa rin sila ng mga aftershock. Kaya sa harapan ng Cebu Provincial Hospital, Bogo City, muna inaasikaso ang mga nasugatan sa lindol. Dito na rin sila nagpalipas ng gabi. Maliban sa pangamba sa mga pagyanig, wala na rin daw bakante sa naturang ospital. Sa dami ng mga isinugod na biktima ng lindol mula sa Bogo City at mga karatig bayan. May ilang residente rin ang piniling sa plaza sa lungsod sa Barangay Lourdes matulog. Isa sa kanila si Edeta de la Cruz.
Sus, kahadlok, sir. Grabe ka kusog.
Wa pa ka mauli eh.
Wala pa.
Wala pa.
Nagsilabasa naman ang mga hospital staff sa lungsod ng yumanig ang aftershock na magnitude 5 mag-aalas 11 kagabi. Problema pa rin ang supply ng kuryente sa mga bayan at lungsod sa Northern Cebu. May ilang tao namang nag-alok ng free charging sa mga ilaw at cellphone. Sa datos ng Office of Civil Defense Cebu, 72 na ang mga taong nasawi sa lindol at 200 naman ang sugatan. Igan, magpapatuloy ngayong araw ang search and retrieval operation sa mga nasawi sa lindol. Samantala, Igan, ngayon lang nag-inspeksyon na ang member ng PSG para naman sa nakatakdang pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa Northern Cebu. Igan.
Nasa plaza pa rin ba ngayon ang mga residenteng nagpalipas ng gabi? Alan?
Igan, yes, yung mga kababayan natin doon nagpalipas sa mga open space like sa plaza dahil sa pangamba nila na sa mga possible na mangyayari sa kanilang mga bahay, kaya't mas minabuti nila na mas safe ang kanilang matutulugan, Igan.
Kumusta naman yung pagbibigay ng tulong ng LGU sa mga residente apektado ng lindol? Meron ba kayo sapat na supply dyan para sa lahat ng naapektuhan, Alan?
Sa ngayon, Igan, yan ang pinapanawagan ng LGU na kailangan nilang tulong lalo na sa mga ready-to-eat na pagkain at saka yung tubig na malinis. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin supply na malinis na tubig, hindi pa rin gumagana ang kanilang water utility, Igan. At yung sa problema na rin sa power supply, wala pa rin kuryente hanggang ngayon, Igan.
Maraming salamat at ingat, Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Ipinag-utos ng Department of Health sa PhilHealth na sagutin ang mga gastusin sa ospital ng mga apektado ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu.
I've actually asked our PhilHealth president to issue a similar issuance that we issued during Typhoon Haiyan, wherein all of these patients will be covered on a no balance billing with PhilHealth.
Tiniyak din ng DOH na may mga nakahanda na silang tulong para sa mga biktima ng lindol. Pwede rin daw nilang gamitin ang kanilang Quick Response Fund. Kung sakali raw hindi kayanin ng lokal na pamahalaan, may kapangyarihan daw ang DOH na i-take over ang mga health facilities sa Cebu para palakasin ang mga serbisyo para sa mga biktima ng lindol. Magpapadala rin daw sila ng mental health psychosocial team sa lalawigan. Tutulong na rin ang mga tauhan ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office sa search and rescue operation sa Cebu, kasunod ng matinding lindol doon. At may unang balita, si James Agustin. James!
Ivan, good morning. Dalawang batch ng mga personnel ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office yung inaasahan na makakarating sa Cebu ngayong araw para nga pong tumulong sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol. Mag-alas 4 ng umaga nang umalis mula rito sa kartelya ng Katipunan ng unang batch ng mga rescuers ng Manila DRMO kanina. Kinabibilangan sila ng 16 na personnel na may 3 doktor, 2 nurse at mga emergency medical technicians. Alas 6 ng umaga ang kanilang flight patungong Cebu. Ang ikalawang batch naman ay 6 na personnel na kinabibilangan ng 2 doktor at 4 na emergency medical technicians. Alas 9 ng umaga naman ang kanilang flight. Tutulong sila sa search and rescue operations na sinasagawa sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Ibabiyahe rin patungo roon ang 4 na sasakyan ng DRMO, kabilang na ang 2 4x4 na ambulansya, isang fire truck at isang mobile kitchen. Doon din nakasakay ang iba pang search and rescue equipment na gagamitin ng grupo sa kanilang misyon.
Mahalaga po kasi alam po natin na kababayan po natin yung nasalanta. So malaking bagay na makatulong po tayo sa mga kababayan po natin. May rescue, firefighters, EMT or EMS na tinatawag na ginagawa within medical services. Yes.
Masyadong overwhelmed na po yung ating mga responder na naka-duty ngayon sa Cebu, pati yung mga nag-augment din. Kaya ang mahalaga na makatulong kami doon para mas makapagpahinga naman din sila, mapalitan namin sila.
Samantala, Ivan, sa mga oras na ito naghahanda na yung ikalawang batch ng mga rescuers para sa kanilang flight mamayang alas 9 ng umaga patungo sa Cebu. Yan ang unang balita mula rito sa lungsod ng Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Hinampas ang malakas na hangin ng Barangay Salisay sa Dagupan, Pangasinan. Kita yan sa CCTV camera sa barangay. Kasabay ng hangin ng malakas sa buhos ng ulan. Ilang sandali lang, nilipad na ang bubong ng Materials Recovery Facility ng Barangay Salisay. Natumba rin ang ipinatayong bakal na pang-Christmas tree at ang basketball ring. Wala namang nasaktan sa insidente. Ayon sa PAGASA, local thunderstorm ang naranasan sa nasabing lugar. Bumuhos din ang malakas na ulan sa Makilala, Cotabato. Stranded ang maraming estudyante. Ang ilan naman, pinilit na makasakay agad sa takot na maabutan sila ng baha sa kanilang daraanan. Easterlies ang sanhi ng ulan sa lugar ayon sa PAGASA.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.